Good night, good night. Good night, good night. Sa bawat buhay ng tao'y merong pag-ibig na nakahimlay At ang dapat mo lang gawin sa akin Sumabay, halikan at gisingin natin ang tulog mo Diwa, ibaba mo ang armas at sandatang nakakahiwa Sa Taong ito Hari aking opinion Layunin ko'y magkaisa lahat ng relihiyon Bilyon ng tao sa mundo kung ating tutuusin Bawat tao ay may buhay na pwede rin tubusin ng Diyos Ano ba koron ng daman o hindi? Madadaig mo ba si Kristo sa kanyang pagtitimpe? Habang pasan na walang naman Mahal ka ng Diyos, hindi mo lang to nalalaman Minsan sa ating buhay merong suliranin At hindi mo makanto sa sapat ka ba o kukulangin Basta't mahalaga i need ama At inasa ang lahat sa aking nag-iisang ina Ang mayakap siya't pasalamatan Gusto kong pasan lang Hindi hinahangat sa aking nakala Ang pamanahuli Ako ay naligaw kay haba na ng sungay Sa tuwing kakausapin niya ko Mata ko'y mapungay Pinili kong daan iba sa karaniwang bata Ipernong itinuri Mas matindi pa yata Ama, payapa at pangakong paraiso Ay di mo makakamtad kung nasa bulsa mo ay piso Limutin na lang ano man ang maibigan Kung wala kang pera, walang tapat na kaibigan Masaklap ka lang, inabot ko katulad ba sa'yo? Story ako't maging sa'yo'y hindi naman nagkalayo Siguro nga pareho lang tayo nang naranasan Tuloy pa rin ang luha, ilang beses magpunasan Dahil meron kang sa mga kaibigan para matulungan Sila na maibsan ang kalungkutan sa kulungan Yan ang aking gawain tuwing sasapit ang Sa piling ng mga kasama kong nakabilanggo Sa mga kasama kong nasa laya na may atraso Lihim na kong at binilang na retaso At isang pilas ng papel na nilang mukos Sa nila kung ang galit biglang mabuhot at bakit ganun? Pag sinabing muslim ay matapang, pag sinabing taga-kapis mang kukulang, mang babarang, mag sinabing waray, walang awa kung pumatay at pag sinabing Pilipino ay habang buhay. Ako ay Pilipino isa rin sa kinabako, sanong ko lang sino ba yung tinatawag nilang Diyos? Siya ba yung nakasama mo sa madilim na eskinita at inakay kasama'y liwanag kahit di mo siya na